Nakilahok ang 9 Civil Military Operations Battalion sa ika-22 founding anniversary ng Tactical Operations Group 5 na may temang Bagwis ng Kapayapaan Tungo sa Maunlad na Kabikolan na ginanap sa Bicol Air Station, Legazpi City, Albay noong Oktubre a-uno. Isang tampok ng kaganapan ang awarding ceremony kung saan kinilala ang iba't ibang organisasyon para sa kanilang napakahalagang kontribusyon sa kapayapaan at kaunlaran ng Bicol Region. Kabilang sa mga kilalang tumanggap ay ang 9th Civil Military Operations Battalion, ang 902nd Infantry Brigade at ang 903rd Infantry Brigade, kasama ang iba pang unipormadong unit, ahensya ng gobyerno at non-government organizations o NGOs. Binigyang diin ng pagdiriwang ng anibersaryo ang sama-samang pagsisikap ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Air Force, Philippine Army, mga ahensya ng gobyerno at NGOs sa pagsusulong ng mga layunin sa seguridad at pag-unlad ng rehiyon. Walang patid na dedikasyon ng TOG 5 sa pagpapaunlad ng kapayapaan, katatagan at pag-unlad ng rehiyon na naging mahalaga sa pagpapanatili ng isang ligtas na kapaligiran para sa mga Bicolano. Ang Kaagapay Battalion ay nananatiling nakatuon kasama ang partner stakeholders sa pagpapaunlad ng kapayapaan at pag-unlad at inklusibong paglago sa rehiyon ng Bicol. Ito si Kaagapay Tags para sa Kaagapay News Online.